Na talagang naantig ako nung pagkakataon na yun, parang gusto kong maiyak. Kasi nung time na yun talagang pabagsak na yung katawan ko, sobrang pagod na pagod po talaga ako nun. Alam mo yung feeling na parang nag-stop talaga lahat. Dumating na ba sa inyo yung isang pagkakataon na talagang hindi mo makakalimutan sa buong buhay mo? At yan ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon. Sana tapusin nyo yung video ko. Kamusta kayo mga kamorgue? Gagawa tayo ng video at itong kwento kong ito hindi rin nalalayo patungkol sa trabaho ko. Kung maaalala ninyo nung mga nakaraang buwan o siguro mga two months ago, mga ganun, meron akong binlog na ako yung nirequest nung namatay at nung mga kaanak na magbalsamo sa namayapa nilang kamag-anak. Ilalagay ko rito yung title ng mismong video na yun ay nasa YouTube channel ko at yun ay mapapanood po ninyo. So ito na nga yung kwento natin. Puyat na puyat po talaga ako nung dahil sa magdamag at sa maghapon akong hindi nakatulog dahil sa meron po akong binalsamo na baby. At nung kinaumagahan na naglibing naman kami na sa medyo malayong lugar at pag uwi ng pwesto nagkaroon pa ng patay kaya inabot na kami ng dilim ulit sa pwesto. Ngayon pauwi na ako nung dumaan lang ako ng bayan ng San Isidro dahil sa bibili ako ng ulam at lechong manok nga yung bibiling ko nun eh. At yung katabi ng lechonan na yon, tindahan po ng pizza. At yung may-ari po ng tindahan ng pizza na yon at ng mga anumang snacks, kapatid yon nung binalsamo ko na tinutukoy ko sa unahan. Siyempre habang piniprepare nung nagtitinda ng lechong manok yung binibili ko, tinawag nila ako. Siyempre ako naman lalapit, diba? Nag-selfie ulit kami, nagkamustahan. Siyempre kahit pa paano nahihiya ako kaya hindi ako pala kwento pagka ganun eh. Tapos eto na, sabi niya sa akin, Bong, halika rito, may bibigay ako sa'yo. Tanda-tanda ko talaga yung sinabi niya na yon, na talagang naantig ako nung pagkakataon na yun, parang gusto kong maiyak. Ganito yung pagkakasabi niya habang kinukuha niya yung ibibigay niya sa akin. Ang sabi niya, maliit na bagay lang to pero ito ay patuloy na pasasalamat namin dahil sa pag-aayos o sa pagsasaayos mo sa kapatid namin. Nung time na marinig ko yun, alam mo yung feeling na parang nag-stop talaga lahat. Dumating na sa akin yung pagkakataon na nakatulong ako sa isang kamag-anak ng namayapa nang dahil sa trabaho ko. Alam niyo mga kamorgue, kung sa iba parang baliwala lang yung ganun. Pero para sa akin po na talagang sinikap din na talagang maisaayos ko si kuya o yung binalsamo ko nga na kapatid nila, talagang hindi biro. Kung ikikwento ko po sa inyo, medyo may kalakihan yung katawan nung binalsamo ko nga na yon. Pero kung babalikan ko yung pagkakataon na sinabi nga sa akin yung pangungusap na yon, parang nabaliwala lahat ng pagod ko nung binalsamo ko yung kapatid niya. Baliwala yung puyat na binanggit ko sa inyo kanina. Kasi nung time na yun talagang pabagsak na yung katawan ko. Sobrang pagod na pagod po talaga ako nun. Kaya nung time rin na nangyari nga sa akin yun, yung pagsabi sa akin ng mga salita na yun, alam mo yun, na parang hindi ako ngayon mapapagod kahit gaano kahirap yung maranasan ko sa mga ginagawa o binabalsamo kong mga patay. Ang tanging masasabi ko lang ngayon, Sobrang salamat dahil pinahalagahan nila yung ginawa kong pagsisikap. Sa totoo lang, nang dahil sa pagkakataon na yon, parang buong panahon mula nung nagsimula ako ng pagbabalsam, parang naging worth it lahat. Lahat ng puyat, lahat ng pagod, dahil sa isang pangungusap lang na yon.